Nabutasan po kasi ako mga kalapatids ng aking bisikleta. Eh, papunta na sana ako ng trabaho kaso nabutasan ako ng gulong. Pinapabulganize ko dito kay Boy kasi marunong mag-vulcanize si Boy eh. At saka ano, i-update ko na ulit kayo sa kalapati niya mga kalapatids. Kasi yung kalapati niya, yung dalawang sisiw, bali binaba niya na raw sa ano, sa kulungan. Ayun oh. Nakita ko mga kalapatids oh. Yung dalawang sisiw niya mga kalapatids, binaba niya na, ayun oh. Kasi hindi na raw kasya dito sa ano, sa pugad nila oh. Dito sa ano, kasi masikip na raw yung pugad nila, eh. Hindi na nakakabuelo. Hindi na nakakabuelo yung dalawang sisiw. Oh, andyan oh. Yan yung ano, yung pugad nila. Medyo masikip na mga kalapatids, kaya binaba niya na raw yung ano, yung dalawang sisiw. Ayun oh, malaki na yung isa oh. Siguro lalaki yun eh, yung medyo malaki. Ayun yung ano, yung isa oh, medyo maliit ng konti. Yun oh. Yung may puti yung likod. Yun. Yun oh. Yun oh. Yung may puti yung likod oh, ayun oh. Ito naman yung ano, lalaki ata yan eh, kasi malaki. Binaba niya na mga kalapatids eh, kaya in-update ko na lang yung kalapati niya mga kalapatids. Ito naman kasi yung ano, yung bisikleta ko, bali <laughs> nagkaroon ng problema. Ito yung bisikleta ko mga kalapatids oh. Yan, pinapabulganize ko kay Boy. Ano Boy, may butas Boy? Ha? Inalis mo na yung ano. Ay pucha. Ito yung nakatusok mga kalapatids oh. Oh. Buti. Ay walang hiya oh. Buti mga kalapatids oh. Dumaan kasi doon sa ano eh, sa may basag na buti. Kala ko hindi mabubutas eh. May basag doon na mga maliliit na ano, na mga bubog ata yun. Ito. Eh natsambahan yung ano, yung gulong ko. Wala talagang ano, kala ko hindi madidisgrasya eh. Kapag mga basag na ano pala na bote, nakakaano pala yun mga kalapatids, nakakaano rin oh, ito. Ito yung butas oh. Manipis na kasi itong ano eh, itong gulong ko eh. Palitan ko na kaya ito mga kalapatids. Ito, manipis na oh.
May nakita akong gulong dito sa ano eh. Sa ano. Inipon ko tong gulong na to eh kasi nakukuha ko lang to sa mga basura eh. May inipon ako dito sa tabi. Baka ito na lang siguro yung ipagpalit ko sa ano, sa gulong ko kasi ano na yun eh. Medyo ano na yung ano eh, ito. Nakabita ito dito. Teka lang, kunin ko lang ah. Ito mga kalapatids oh. Buti may mga nakakakuha akong gulong sa ano, sa mga basura, tinatapon na. Ito pwede pa to mga kalapatids. Oh, boy. Boy, ito na lang boy, ipalit mo boy. Kasi manipis na to boy oh. At saka medyo malaki yung ano boy, yung na ano rito. Na yung butas ng bote. Medyo malaki-laki. Ito na lang boy oh. Ito na lang sana mga kalapatids yung ipapaano ko, ipapapalit ko dito sa ano, sa interior. Kaso na ano na ni boy eh. Napainit niya na yung ano eh, yung ano eh, yung itatapal dyan eh. Napaano na eh, napainit na eh. Kaya ito na sana yung papalit kaso na ano na, na late na ako magsabi. Napainit na kasi ni Boy yung ano ito. Ayun oh, napainit na. Nakasalang na mga kalapatids oh. Kaya itatabi ko na lang to mga kalapatids. Boy, palitan mo na lang to boy. Ito na lang boy. Ayun, yung update natin sa ano, sa kalapati ni Boy oh. Binaba na pala ni Boy oh. Ayun oh. <laughs> Napaka-cute naman oh. <laughs> Swerte naman ni Boy ah. Malaki yung isa eh. Yun oh. Medyo malaki yung isa eh. Ayun oh. Tapos yung isa andun oh, na anuhan niya, na anuhan niya eh, na ayun yung isa oh. Yung nasa likod niya eh. Tingin ko blue bar to mga kalapatids eh. Ay ano, checkered eh. Kasi pareho lang naman to checkered mga kalapatids oh. Yung isa black checkered, yung isa naman na blue check. Yung babae ata ang blue check dyan eh. Tapos itong black checkered, yan yung lalaki. Yan oh, yan yung lalaki, oh, black checkered. Ito naman yung blue check oh. Pinapaayos ko pa yung bisikleta ko mga kalapatids. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat sa panonood nyo. Sana subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Kaurag Vlog on YouTube. Salamat po. Bye. Good health na lang po tayo at saka maging masaya lang po tayo sa buhay. Bye.